Dahil ang kasalanan ay seryosong bagay, tunay nga na ito'y nakakatakot. Dahil sa Roma six twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Subalit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo na ating Panginoon. Ito yung follow-up question. Bro, natatakot ako, baka hindi niya ako mapatawad. Sobrang dami ko ng mga nagawang makasalanan or kasalanan. Ang Diyos ay nagbigay sa atin ng way out para tayo ay makalaya. Siya ang ibinigay na handog para sa kapatawaran ng ating kasalanan. May inihandog ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak. Ngunit kung ipagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan natin na patatawarin niya ang ating mga kasalanan. At lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya. Tanging siya lamang ang pwede nating asahan. Kaya ang tanong, mapapatawad ba tayo? Yes. Sa Marcos chapter one four to five na magsisi kayo at talikdan ang inyong mga kasalanan, magpabautismo kayo para sa kapatawaran ng inyong kasalanan. Pagtalik, pagtalikod sa kasalanan at pagpapabautismo. Ito ay isang tanda na tayo ay willing sumunod sa ating Panginoon. Tunay nga na kayang patawarin ng Diyos. Walang kasalanan na hindi niya kayang patawarin kung buong puso tayong lalapit sa Kanya. Tapat ang Diyos. Handang-handa niya tayong patawarin.